Hey you mga katumba, oh, meron tayong papakita sa inyo na repo namin dito sa Rusco, Cagayan de Oro City. Dito lang yan makikita sa Purok Dos, Tablon, Cagayan de Oro City. Ito nga pala guys, katatapos lang namin ito na i-kondisyon yung under chassis. Ang ginalaw lang namin dito is under chassis, no? Pero ang makina, no, maganda ang andar, no? So ito mga katumba, oh. Ang repo namin dito is as is lang, no? As is. Pero ang sa engine, yun yung magaranti namin kasi maganda ang makina. So ito nga pala, ano, fuel injected, no? Latest model 4x4 to mga katumba. O ayan, oh. Ready na ni, ready na for sale. So meron na tayong ano nito, customer. So bukas isusold na natin to. So sa mga gustong mag-avail dyan, no? Ito nga pala yung down natin dito is 15 to 20, no? Estimated natin na monthly more or less 7 to 10,000 yung monthly nito sa 3 years. So simple lang, walang ano, walang kuskos balungos, basta meron kang valid ID, no, primary, 2 pieces, barangay clearance, sidula, yung bill mo sa kuryente at saka tubig, and then 2x2 ID picture, at saka dalawang kumikir, no? Basta pasado sa CI, ay i-release natin yan, no? So kung sino ang may plano dyan na mag avail ng installment plan namin dito, no? Punta lang kayo dito sa Purok Dos, Cagayan de Oro City. So hanggang dyan lang mga katumba. Kung meron kayong katanungan, no, comment down below sa ating video. So hanggang dyan na lang. Bye bye. Thank you for watching.